Nandito po ako lang, dito lang. Yung mga lagayan ng mga stock, mga ano ba, mga, kung sa mamayaman is bodega. Ayan, yan ang mga ano namin, mga karton, kahon, ganun. Nandito po ako lang kasi mas okay ako dito kasi wala, parang ako lang, ganun. Parang wala akong makikita. Yung ako lang. Ang ano eh, ang sarap kasi lang kapag may sarili kang income. Kasi kung ano mang darating na kahinaan, yung mga weakness mo, yung mga pangyayaring nakakaiyak, nakakasakit, pwede kang ano, eh, dumistansya. Kasi hindi ka takot na mawala ng income kasi may sarili kang income, mga ganon. Kasi sa buhay lang, minsan talaga lang, lahat naman tayo eh, may mga sarili-sariling problema. Pero ang saklap dyan pag major na talaga, di ba? Lalo na kay, lalo na, lalo na talaga kung walang ano, wala kang kabaliw-baliw sa mga taong paligid sa'yo. Yung nakikita na lang nila is ang sama-sama mo, pangit ng ugali mo. Yung para bang <sighs> hindi na yun, paano ka maging pangit na ugali kung hindi ko nga mapakain yung sarili ko. <sighs> So, ganun lang. Masarap talaga kapag ano, yung nakakabawas ng pain kapag may ano ka, sarili kang pera. Mas masarap pala, no? Sabi pa nila, mas okay pa yung nakit-, nakatira ka sa isang bahay kubo or nasa isang garahe ka lang kaysa ha, yung, yung kasama mo is masasaktan ka lagi, no?
Nakakadurog ng puso yan lang. Nadurog. Kaya ako dito para akong ano, naka, parang maluwag yung pakiramdam ko. Yung lamok lang talaga yung ano, istorbo sa akin dito lang. Nakaka-disturbo talaga yung lamok. Kaya isip ako, bibili ako ng katol. Kasi lahat eh, alam mo pag mga anxiety ako sa isang tao lang, yung tiyan ko talaga lang, ang sakit-sakit. Para bang susuka ako. Para bang ayoko na, ano, hindi ko na makita na pwede pa na, pwede pa na mabigyan mo na lang ako, Lord, ng in, sariling income. Kasi yung ayaw ko na talagang makipag-argue-argue. Yun. Gusto ko sana eh, hindi ako na talaga makipag-argue-argue. Hindi ko na mag-inaway. Gusto ko na lang out na. Nasa ano, wala nang, wala nang, wala nang, hindi ako susunod. Mga ganon. Mga ganon. Kaya nahihirapan ako lang. Hanap lang ako ng foreigner. May sipon talaga ka, kuy. Sana maulian ka, kuy. Wala tayong pera, walang budget si mama. Hmm? Pero, pag malala talaga, ikukunin ko na lang yung naipon ko, kuy. Papagamot kita. Ha?